Ang Halik ng Mandurugo. Ako si Mike, dalawampu't pitong taong gulang, isang call center agent sa Capiz. Hindi ko kailanman inakala na ang buhay kong simple at puno ng saya ay biglang mapupuno ng takot at dugo. Ang gabing iyon ang nagbago sa akin. Ang gabing nakaharap ko ang isang nilalang na tanging sa mga alamat ko lang narinig noon. Ang pagkikita. Tuwing Sabado, nagpapalipas kami ng oras ni na Allen at Roel. Bukod sa magkatrabaho kami sa isang call center, magkakapit-bahay rin kami kaya para na rin kaming magkapatid. Sa gabi ng Sabado, nagpasya kaming pumunta sa Capital City Mall dahil kaarawan ni Allen. Sa restaurant, habang masaya kaming nag-iinuman, napansin ko si Allen na tila wala sa sarili. Nakatingin siya sa isang direksyon, hindi kumukurap. Parang may hinihintay. "Pre, anong tinitingnan mo?" Tanong ko, sabay sulyap sa direksyon niya. Sa dulo ng restaurant, may isang babaeng mag-isang kumakain. Napakaganda niya. Maputi, mahaba at makintab ang itim niyang buhok, at malaanghel ang kanyang mukha. Ngunit may kakaiba sa kanya. Parang hindi siya ordinaryong tao.
Pre, lumapit ka na.
Tukso ni Roel. "Wag na, baka may boyfriend iyan," sagot ni Allen. Pero hindi niya inaalis ang tingin sa babae. At tama nga siya, isang lalaki ang lumapit sa babae at umupo sa tabi nito.
Sayang.
Bulong ni Allen, sabay inom ng beer. Hindi namin alam noon na ang babaeng iyon ang magdadala ng lagim sa buhay namin. Si Kristal. Makalipas ang dalawang linggo habang namimili ako sa mall, bigla akong nakita si Allen. Kasama niya ang magandang babae sa restaurant. At ngayon, ipinakilala niya ito bilang si Kristal, ang bago niyang girlfriend. "Mike, si Kristal nga pala," ipinakilala ni Allen. Bakas sa mukha ang kasiyahan. Inabot ko ang kamay ni Kristal, ngunit nang magtagpo ang aming paningin, bigla akong kinabahan. Ang kanyang mata, parang may kakaiba. Nang sinubukan kong tignan ang refleksyon ko sa kanyang mga mata, parang baliktad ang imahe ko. Isang matinding kaba ang dumapo sa akin, pero hindi ko na lang pinansin. Ang pagbabago ni Allen. Sa mga sumunod na linggo, napansin namin ni Roel na mabilis na pumapayat si Allen. "Pre, ano bang sikreto mo? Bigla kang nangayayat." Pabiro kong tanong. "Busy lang sa trabaho at sa love life," sagot ni Allen. Pero baka sa kanya ang pagod. Hindi namin akalaing may mas malalim pang dahilan ang kanyang panghihina. Hanggang isang araw, bigla siyang hindi na pumasok sa trabaho. Nang puntahan namin siya sa kanyang apartment, isang karatulang for rent ang bumungad sa amin.
Ayon sa may-ari ng apartment, lumipat na raw si Allen sa probinsya. Bigla na lang, hindi namin iyon matanggap. Si Roel at ang mahiwagang nilalang. Isang gabi, habang papasok ako sa trabaho, nadaanan ko ang bahay ni Roel. Sa ibabaw ng kanyang bubong, may nakita akong isang malaking ibon. Ngunit hindi ito ordinaryong ibon. Ang kanyang pakpak ay may kakaibang kulay, pula, asul, ginto at itim. Nang tumingin ito sa akin, isang babae ang mukha nito. Bigla akong natakot at napaatras. Nang saglit akong pumikit at muling dumilat, wala na ito. Kinabukasan, napansin ko ring mabilis na pumapayat si Roel, katulad ni Allen. At laking gulat ko nang isang araw sinabi niyang siya at si Kristal ay magkasama na. Ang bilis mo namang pinalitan si Allen, pabiro kong sabi. Pero hindi siya sumagot. Malungkot ang kanyang mga mata. Isang gabi, nag-text si Roel.
Mike, hindi ako papasok. Masama ang pakiramdam ko.
Nagpasya akong puntahan siya sa kanyang apartment. Ngunit pagdating ko, nakabukas ang pinto. Dahan-dahan akong pumasok. Madilim sa loob. Tanging ilaw mula sa poste sa labas ang nagbibigay liwanag. Narinig ko ang mahinang ungol mula sa kwarto. Nang bumukas ang pinto, nakita ko si Roel, nakahiga sa kama, at nasa ibabaw niya si Kristal. Pero hindi normal ang ginagawa nila. Nakita ko ang mahabang dila ni Kristal, parang ahas, nakapasok sa bibig ni Roel. Dahan-dahan niyang sinisipsip ang dugo ng kaibigan ko. Napaatras ako sa takot. Biglang humarap si Kristal sa akin. Ang kanyang dating magandang mukha ay napalitan ng isang nakakatakot na anyo. Namumula ang kanyang mga mata, mahaba ang kanyang dila, at ang kanyang bibig ay punong-puno ng dugo. Si Kristal ay isang mandurugo.
Sana naghintay ka, Mike. Ikaw na sana ang isusunod ko.
Malamig niyang sabi. Ang pagtakas. Alam kong hindi ko siya kayang labanan. Tumakbo ako patungo sa kusina upang kumuha ng kutsilyo. Nang lumabas si Kristal mula sa kwarto, lumulutang siya sa ere. Dahan-dahan siyang naglalakad, ngunit hindi ko naririnig ang kanyang mga yapak. Mabilis siyang sumugod sa akin, inilabas ang kanyang matatalim na kuko. Pilit kong iniiwasan ang kanyang mga atake, ngunit nagasgasan ako sa braso. Biglang lumabas ng kwarto si Roel, nanghihina.
Anong nangyayari?
Mahina niyang tanong. Ngunit wala nang panahon para sagutin ko siya. Tinugod siya ni Kristal at isang malalim na sugat ang iniwan sa kanyang dibdib. Kitang-kita ko kung paano bumulwak ang dugo ni Roel habang bumagsak ang kanyang katawan sa sahig. Tumakbo ako palabas ng bahay patungo sa barangay hall. Pero walang tao. Sa liwanag ng buwan, nakita kong lumulutang si Kristal sa ere, handang sumugod sa akin. Natapilok ako at bumagsak sa lupa. Sa takot, hindi ko namalayang hawak ko pa ang kutsilyo at nang lumapit si Kristal, aksidenteng nasaksak ko siya sa tiyan. Ang katapusan. Napaungol siya sa sakit, bumagsak ang kanyang katawan at nagsimulang magsabog ng itim na usok. Dahan-dahan siyang nanghina hanggang tuluyang matuyo ang kanyang katawan na parang papel na nasusunog. Pero bago siya tuluyang mawala, bumulong siya sa akin.
Hindi pa ito ang katapusan, Mike.
At mula noon, hindi na ako nakatulog ng mahimbing. Lagi kong naririnig ang kanyang boses sa dilim. At tuwing gabi, pakiramdam ko, may nakatingin sa akin. Ang huling sandali ni Allen. Hating gabi na nang maramdaman ni Allen ang malamig na hangin na pumasok sa kanyang kwarto. Nasa tabi niya si Kristal, nakayakap sa kanya. Ang kanyang malambot na palad ay dumadampi sa kanyang mukha. Ngunit may kakaiba. Bakit parang masyadong malamig ang kanyang balat? Bumukas ang kanyang mga mata at doon niya, niya nakita ang totoong anyo ni Kristal. Ang kanyang mahaba at matulis na dila ay dahan-dahang lumalabas mula sa kanyang bibig, dumadampi sa labi ni Allen habang ang kanyang mga pulang mata ay nag-aapoy sa gutom. Hindi! Napaatras si Allen, pero hinawakan siya ni Kristal. Ang kanyang dating malalambot na kamay ay ngayon matitigas at may matatalim na kuko.
Shh! Mahal kita, Allen. Pero kailangan kong mabuhay.
Pabulong na sabi ni Kristal, habang inilalapit ang mukha sa kanya. Nagpumiglas si Allen. Pilit na itinulak ang halimaw na dati niyang iniibig. Nakatama siya ng isang malakas na suntok sa kanyang pisngi, dahilan upang mapaatras ito. Ngunit nang bumangga siya sa dingding, biglang bumuka ang itim na pakpak ni Kristal at sa isang iglap, nakalutang ito sa ere.
Akala mo ba makakatakas ka?
Bulong ng mandurugo.
Mabilis itong sumugod at bago pa makaiwas si Allen, naramdaman na niya ang matatalim nitong kuko na lumaslas sa kanyang dibdib. Napasigaw siya sa sakit habang bumaha ang dugo sa kanyang katawan. Pero hindi pa tapos si Kristal. Dahan-dahang isinilid nito ang mahaba niyang dila sa bibig ni Allen. Hinihigop ang kanyang dugo habang siya ay unti-unting nawawalan ng lakas. Pilit niyang itinulak ito. Pilit niyang nilalabanan, ngunit ramdam niyang parang tinatanggalan siya ng kaluluwa. Ang kanyang paningin ay unti-unting lumabo. Ang kanyang katawan ay nanghina. At bago siya tuluyang mawalan ng malay, narinig niya ang malamig na boses ni Kristal.
Salamat sa lahat. Mahal ko. Pero kailangan kong hanapin ang bago kong pag-ibig.
Nang matagpuan si Allen kinabukasan, siya ay halos isang bangkay na balat at buto na lang ang natira. Nakadilat ang kanyang mga mata. Tila nakamasid pa rin sa kanyang pumatay.